Hello guys, Maajong Bungkag sa tanan. So for today's video, ubani ko ninyo kung aha ta padung karon. So karon na guys, kauban nato ang duha ka babae, so akong cousin og silingan namo. So mangita ta karon og kabungkagan. Char bitaw oy. So bitaw guys, ubani mi ninyo for today's video nga magkuha ta og bulanghoy. Sa English pa is cassava. So atong bungkagon ang kabalanghoyan ni ni Tatay Kulas. So nagpasalamat kay ko ni Tatay Kulas. So karon akong gipada ang mga babae og mga sako kay luoy pud sila og sila doon sa mga bugat nga butang. So shout out ko sa kawa ako ang mga kauban. Ani na dapita magsugod na ta. Unsa guys kay murag nagkamalisod jud ko anang gapita. Ting init ba ja, so ang yuta karabi guys nang liki man ay pug yuta di ay pud, so perting gay akazo. So nangita ko og paagi kung unsaon paglukat ning bulanghoya. Abi man gud ko guys og kanang kuan ra ba madadarag smile, pero karabi jud pud di ay oy. Dili lalim kaadyo inibot-inibot Ginoo ko. So mao to si Tatay Kulas is murag naluoy sa namo guys ba, mao nang gitagaan mi og kanang bara. So amo na lang gibara guys kay perting gahi ayod kaayo kay tungod sa panahon man gud pud guys, grabe ang yuta man gud pud, grabing gahi ah. Kanang dapita guys is isingon sa Tatay Kulas nga anak lang mo pag-ibot diha kay hotda ninyo hantod sa makaya ninyo. Pero ako kay murag kasurendero naman ko. Abing ita kay alas onse na kayas unto, pero laban ra gyapon ang dapita kay ngano og di ta man ning kamot kay di ta man kaon. So ang akong kauban ni silong na gibidyohan ra pud ko, pero okay ra gyapon oy kay pero laban ra danhing inita kadyo. So kaning balanghoy ni Tatay Kulas is gamay ra ni siya pero makakita jud mo unsay grabig bunga. Kani nga area nga amoy kuhaan is gagmay ra jud siya. Samtang nag-ibot-ibot ko na guys, nakita na po sa Tatay Kulas namo. So kay nakahuna mas Tatay Kulas nga luoy naman yung mga bataa oy. So maotong siya na nay nangita og paagi kung asa makuha ang daghan kaayong bulanghoy. Ija day pong gilahi guys ag kanang kuan basta dakog punuan day mao pud daghan kayong kuha. So mauni kuan Tatay Kulas ang dagkuha kaayo guys. Oy, so salamat ni Tatay Kulas. Murag mukabat sirong lima ka kilo nga tingbangon. Unsa guys, pag uli na mo amo nang gipanitan ning bulanghoya. Nagduha-duha mi guys kung saon jud ni pagluto namo. Nanghuha mi bangguran pero wala mi nahugman. Mao nang nakahuna mi nga amo na lang butsi-butsihon. Unja, nagpasalamat di ko man ang Bilma kay prepare na niya ang ato ang saging nga hinog, mao na ato ang palamanan sa ato ang bulanghoy. So perfect kaayo guys kay hinog jud kaayo siya. Unja pagkataod na na guys, gi-slice ni Manang Bilma. Unja guys, pagkataod nagprepare pud mi sa amo ang bulanghoy, so amo na siyang gibanggod. Ako kabalo guys kung unsa laing term sa banggod. Basta kay bangguron. Nitabang po ko guys para sad malaman nila nga ako ang pagkatao is kugihan. Hoy! Kugihan man jud po ko guys nga pagkatao pud oy, basta makita mo in personal karabi jud kong kugihana. Unja, mao na itong resulta sa atong binangguran. Unya pagkataod kay palamanan ni Manang. So mao ni paagi guys sa butsi-butsi. Ang saging nga isa kay slice patungan sa mga gibangguran nga bulanghoy. Unya mao ni nato nahuman. Unya pagtataod na na ato na siyang pirituhon. Ang atong nagputo sa atong mga butsi-butsi is mga gwapa o. Mao ni resulta guys sa ato ang butsi-butsi. Mao na tawag din namo sa bukid guys, butsi-butsi, pero napanilaing term sa tawag sa butsi-butsi. So mao na atong video guys, salamat kaayo ug amping ta karon sa atong lakaw. So before mag-end ang atong videos, ako ang i-shout out ni si Ate Kuan daay, Ate Rona. So thank you so, so much gahapon diay sa iyang pag-invite nako para sa makakuan tag content. So salamat kaayo, Ate Rona, kay nakagama jud tag ato ang content gahapon. So shout out diay ko sa Alingig ug Kuray family sa pag-welcome nila gahapon didto sa ilahang panimalay. So salamat kayo. So next week ko no murag nagplano pud sila nga maglamaw. So invite pud ko nila puhon-puhon. So atangin lang pud ninyo ang ato mga next video. Unsa guys, ako nagpasalamat diay sa ning watch sa ato ang video today's video nga unta kamo mag-follow na mo. Charis lang. <laughs> Bitaw guys, salamat ko ninyo sa ning follow, ah sining share, sa ning comment, ug unsa pa diha sa mga cheche buliche. So salamat kaayo ninyo sa mo unta ma-reach na to next week ang three hundred followers. So thank you so much. Ug amping ta kanunay sa atong mabiyahe ug ampo ta kanunay ha. God bless. Bye bye.